<laughs> Wala reaction si Kim.
Ako na Kim.
Kain na naman at Mall of Asia.
Walang sawa.
Yan ang chicken. Kain na naman. Dito tayo sa Greenwich. Long time no eat at Greenwich. 먼저
난 먹어. 난 닭다리 하나만 먹어.
gusto niya ano? Paa.
Walang ma chicken.
Yan na. Ayoko na. Nahilo na ako sa ano. <laughs> Kain toto. Katakot. Ang taas. Ayoko tumingin. Ito siya. Okay. Kada. Tara na.
Tignan po natin yung swimming pool, ma'am.
Ay, may swimming pool.
Amenities. Thank you, ma'am. Thank you, ah.
Sige. Thank you po.
Ah, family A at saka B.
Thank you.
Ate, family A at saka B lang ang thank you. Second floor. Second floor tayo, ma'am, para makita niyo yung swimming pool.
이런 것도 있잖아. 봐봐. 오, 무서워.
어휴.
오. 아파트 안 사봤어.
그 이쪽으로.
Garage room. 또 좁아. See? Ayan siya itsura niya. Yeah. <laughs> Nag-e-enquire ng bahay.
Ano kaya
<laughs> Bahay ni Kim.
Ma'am, meron pa tatago dun, oh.
Ayaw naman niya. Mahal daw.
Meron pa. Pag tumagas ka doon, swimming pool.
Doon.
hindi naman po ito masyadong malalim.
Swimming pool. Hindi naman.
Malalim.
Ayan, oh. Pag
Hindi malalim.
like this also.
알아?
봤잖아, 아까 거기.
Swimming pool din, ganyan.
아니야. 다른 거야. 이거는 shore, 뭐지? Shore 1인가?
여기 물 없어, 저기.
Shore 3? 만드는 중.
아.
Ito yung Tower 3. Ito, doon tayo pupunta. Pupunta tayo doon.
Ang init kasi, no? Oh, ligo-ligo din pag may time.
At saka wala nang masyado naliligo.
Oh.
닭장 산다고?
Ito po yung sale, ma'am. Ito yung sale.
Ito yung sale. Ginagawa pa lang. 이거 아직 만드는데 이거 세일이야, 세일.
어.
봐봐, 만드는 중이잖아. 이거.
어.
Ayun yung may ano, yung may ano.
그건 왜 세일이야?
아직 만드는 중이잖아.
어.
못할 수도.
다 만들고 난 다음에 세일 아니야?
좀 올라가지 뭐.
7 million. Pag may less ka ako. Ayan po yung Globe, ma'am. Oh. Di ba ang lapit natin? This is the Globe.
어, 이케아 있네. 이케아 가보자.
Ma'am, di ba ang lapit natin sa Globe, oh?
어, 왜, 거기 왜 가?
이케아 가봐야지.
그거 뭐하러 가?
아이, 알았어.
어.
지도 봐봐, 이거. 지급은.
여기 가야지, 여기.
지급은. 아니, 내린 다음에 이케아 걸어가서 간다고 그렇지 뭐.
아, 옆에.
그렇지.
가면 되지, 그럼.
May bus din parang nadaan dito. Hybrid bus. Hybrid ba yan?
Nung kami kasi nagpa-BGC, dumaan pa dito.
Dumaan pa dito.
Kasi,
Kaya lagi natagalan. IKEA din pala. Nag-iisa yung IKEA na yan? Nag-iisa lang yan, ma'am?
Opo.
Ah. Nagawa agad yung may-ari.
Ito po yung bridge kayo, papunta sa mall.
Ah. SMDC. Ang init. Hindi kaya ng aircon, ang init. <laughs> Pila to to?
응. 돈 내야지.
89.
우리가 내게, 내지 말라고 그래.
Oh, Marisa. Pareho? 99?
89.
89. Ala.
Magkano? Ma'am, pwede po kayo mag-refer kapag ano, mga Pinoy doon.
Tara. <coughs> 엄청 더운데, 아우, 씨. 어. Mag, ano nga kayo? Grabe ha, ah, ang init.
Tagal dito.
Yan pala yung BA. Oh. Yan. 실컷 보고 해. 가기 전에. 아우, 더워. Ang init naman. 가자. 어, 더워. 갑시다. So hot in the Philippines.
Di ba malalim yan?
Tara na. Pasok na tayo. Hindi ko na kaya.
Di ba malalim yan?
Malalim yan. 자기 가자. 못하겠어. 너무 더워. <laughs> Nagigil siya eh. Walang nakuha. Wala. Bokya. <laughs> Bokya. <laughs> Go, go, go.
<laughs>
Ba yan? Ba't ayaw? Kain na naman at Rico's. Sisig. Sinigang. Rico's.
나도.
Take out na lang kasi busog na talaga.
10만 원?
Take out. Rico's. Sino ba si Rico? Ganyan kaya mga clients. Mga ano, celebrities. And there you go. Duterte. Si Papa Digong. One of his clients. Kain na naman si Kim. Si Toto ay busog na. Kasi gusto niyang tikman ang sisig bago kami umalis. Kaya lang hindi niya na-expect, hindi na rating yung kanyang ano, ang expectation niya sa sisig ay hindi daw masarap. <laughs> Yung una niya kasi natikman na sisig dati. Sa Padres yun eh. As in, sizzling talaga siya. Sizzling. Yan, ano, parang ininit lang. Sorry. Sa mga supporters ng Rico's. <laughs> Baka kayo ay ma-hurt. Sabi lang ng totoo, hindi siya masarap. Okay.